Mahirap po yung feeling na nawawala. Parang binigay sa'yo, tapos kinuha ulit. Tapos you have to go through that over and over.
Hindi napigilang maging emosyonal ng singer na si Kyla sa panayam sa kanya ng talent manager na si Ogie Diaz. Hindi lingid sa kaalaman ng nakararami ang pinagdaan ng singer nang ilang beses itong nakunan sa kanya sanang mga anak. Taong twenty eighteen ang isa sa matinding karanasan ni Kyla dahil sa dalawang beses siyang nagbuntis at nakunan. Aniya ay nagsimula ang kanyang taon na nakunan siya at natapos ito sa kaparehong sitwasyon. Paglalahad ni Kyla, that year twenty eighteen, twice akong na-miscarriage. I started a year with miscarriage and I ended the year with another miscarriage. Sobrang nasaktan raw silang mag-asawa ng mga panahon na iyon sapagkat nais talaga nilang masundan ang kanilang panganay na anak at nais rin nito na magkaroon ng kapatid. Dagdag pa ng singer, medyo heartbreaking po yun kasi sobrang gustong-gusto namin na masundan si Toby talaga. Gustong-gusto niyang magkaroon ng kapatid talaga. As in nagre-request siya ng brother. Matapos ang dalawang magkasunod na miscarriage ni Kyla, dumating ang pagkakataon na nagbuntis ulit siya at hindi rin naging matagumpay ang kanyang pagdadalang tao na muli niyang ikinalungkot. Umabot sa apat na beses siyang nakunan sa pag-asang magkakaroon ng kapatid ang panganay na anak. Ani ng singer ay sobrang sakit sa pakiramdam na ibinigay sa kanya ang kanyang dasal, ngunit madali naman itong nababawi. At paulit-ulit niyang nararanasan ang pait at sakit ng mawalan ng mahal sa buhay. Emosyonal na sambit ni Kyla. Mahirap po yung feeling na nawawalan. Something that you've prayed for, you hoped for and you wanted. Tapos biglang parang ibinigay sa'yo tapos kinuha ulit. Tapos you have to go through that over and over again. I have to go through that. Siyempre as a mom, gusto ko ipakita sa anak ko na parang pag nag-fail ka, you don't give up when you fail. So I wanted to be a role model for my son. Na kung mag-fail ka, you can always try again. So I tried, pero parang feeling ko as a mom, I'm failing so miserably na bigyan siya ng kapatid. So nag-struggle ako, yung heart ko, it's so hard to be strong for them, especially for my son. Kasi deep inside parang ang puso mo, parang durog. Kaya feeling ko takot ako na mawala ng mahal sa buhay. Kasi parang alam ko yung feeling na mawawala ng something that's been taken away from you so easily. Marami namang netizens ang naantig sa karanasang ito ni Kyla. Saad ng ilan sa mga nagkomento, grabe yung iyak ko sa episode ni Kyla. Kasi makikita mo talaga sa kanya na gustong-gusto niya. Yung nakikita mo sa T V na Queen of R and B. May pinagdadaanan din pala na malala. Praying for you, Kyla, na sana may di ka mawalan ng pag-asa.